Balik.
Hello guys, mayong hapon sa inyo tanan.
I-live mo.
Ito ay ako'y mag-spray.
I-live mo na lang kasi.
At ngayon po ito ay aking gagamitin yung mga uh, uh, yung gamot, uh, bulong ko pang spray para sa ating pananim o para sa insecticide po.
Sabi bibit ka.
Yan lahat. Yan po ay ang ating, ito ay gold at ayan po gold at saka yun Telluride at ito ay ang ating sticker.
Bukas ang sagot. Bukas na. Talaga. Mamaya, mamaya, mamaya pala magbibitay tayo nito.
Ayan po eh guys, yung ginagamit natin sa talong pang spray.
Mamaya magbibitay tayo nito.
Ayan po, bago po natin yan lagyan ng ano, ng to ang uh, pang spray yung tangke natin, lagyan muna natin ng kalahating na tubig sa balde para yun pagdating diyan mamix na agad at paglagay yun mamix lang na yung ating uh, uh, pang spray sa uh, insecticide insecticide natin ang ating pang spray.
Mamaya. Ha? Dikit na agad ganyan ko. Mamaya, mamaya idikit na kita niyan. Idikit mo sa camera mo, idikit mo. Idikit mo, straight.
Ayan po guys yung ating pananim. Ayan po.
Idikit mo.
<clears throat> At yan ay medyo okay naman kasi noong nakaraang araw ay marami itong red mites. Napakaraming red mites dito noong nakaraan. Ay yung color niya ay napaka-yellow-yellow dito. Oh. Pero ngayon guys, ayan ay hindi na masyado mayelo at yan ay namulaklak na. Ayan po, yun. Yan dati ay napaka ganito yung kulay ng ating, ayan po, yung dati yan ang kulay ng ating pananim. Ayan po, naka-red yan ha, naka-yellow-yellow. Yellowish yan ating pananim noong hindi natin pan binilihan ng uh, pang red mites nga pang spray natin. Yun po ay yung binili ko, yun ay ang ay, ay, ay Abamectin. Yun po, ito po. Ayan po, yan guys. Ayan po yan mga ka-farmers. Ayan po. Uh, yung ating pananim, ayan po. Napaka lam, uh, lambo ng ating pananim. Ayan po. Naka-recover yun po. Ayan, ayan. So nakarang araw, nakakuha na natin yan ng sampung kilo yung ating hinarvest. Ayan po, ayan po. At napaka, ayan po yan. Pero di ko alam po yun ang kurot-kurot-kurot yan. Ito parang sobrahan yata siguro to ng urea. Tsaka yung nag ganyan oh, nagkurot-kurot yung dahon niya. So wala naman itong ano, wala naman itong insecticide or white flies na, ayan, wala naman red mites, pero nasubrahan yata ito sa ah sa siguro sa urea. Yan po yung uh, nangyayari kapag yun ay masubrahan yung urea. At saka po kung sobrahan yung urea yung pananim natin at parang ay yung bulaklak niya ay nakakahulog. Ayan po, nawawala yung bulak niya. Naka, ayan po sa ilalim ay naka, ito po. Ayan po, sayang po ito kasi po ay nahuhulog yon ang ang bunga niya. Ayan po guys. So guys, ito po yung munang update natin ngayon, ngayong hapon yung ating video.
At sa susunod po, baka mag-harvest muna tayo ng sa linggo. Ayan po, ipakita ko sa inyo kung ano yung ano, yung maganda ba quality ng ating uh, produkto o bunga ng ating talong. Ayan po guys, ayan po yan, makikita yung medyo hindi pa masyado marami yung bunga ng ating talong kasi po ay naka-recover, ngayon lang nag-recover ito sa dinaanan ng red mites. Yun, napakahirap talaga guys kung hindi tayo, wala tayong alam sa pagtatanim ng talong. Ayan po. Ayan po, medyo okay na yan po. Narbisa na kasi yan kahapon ng ating tanim na talong. And so guys, thank you guys. Thank you for watching guys. Uh, salamat at paki-like and share lang pa video. Ayan po guys. Thank you so much. God bless you all.